Bagyong Opong nananatili ang lakas habang nasa Philippine Area of Responsibility. DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, napanatili ng Bagyong Opong ang lakas nito habang patuloy ang paggalaw sa kanluran, timog kanlurang bahagi sa karagatan ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, nakita ang sentro ng bagyo sa 900 kilometers sa silangang bahagi ng Mindanao. Mayroong taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Inaasahan na sa loob ng 12 oras ay lalapit ang bagyo sa Eastern Visayas at Southern Luzon areas. Maaaring sa hapon naman ng Biyernes, Setyembre 26 ay magla-landfall ang nasabing bagyo sa Bicol Region. Maaaring maabot bilang severe tropical storm category ang bagyo habang ito ay nasa karagatan ng bansa. Pinag-iingat ng PAGASA ang mga mangingisda na mapanganib pa rin ang paglalayag dahil sa lakas ng hangin na dala ng nasabing bagyo. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.